So ayun guys, this is Tmaak Vlog. So panoorin nyo guys yung mga gagawin natin ngayon. So magde-deliver tayo sa Quezon City. Bali dalawang Quezon City to guys. So ayun guys, nakakuha na ako ng booking. So parehas yung pick up natin. Parehas yung lugar, dalawa. Alright.
Ito si Kim Email ko, nine ten.
Te. Iwan ko. Karga ko na to te. Meron pa isa.
Kuya, pahingin na lang sixteen.
Meron pa isa te. Geraldine Lim.
Geraldine Lim. Thank you po.
Bali dalawa. eighty-two tsaka eighty-four. eighty-two plus eighty-four. one sixty-six. Bali one sixty-six na lang te. Okay po. Okay ah.
Na lang four or lima, bigyan kitang piso.
Te, oh, limang piso.
Thank you po.
Okay ah. Nakailan ka na niyan?
Isa pa lang eh, naghihintay pa ako ng isa eh.
Ito na rin, nakakuha na isa. Sablay nga yung isa ko eh.
Saan yan?
Bahay Toro tsaka bagbag. <laughs> Pero pwede na, konti.
Ah.
So what's up sa inyo guys? As yun, nakita nyo naman diba, na-pick up na natin yung item dito sa may Belreo, sa may Malabon. So bali dalawa yung na-pick up natin dito. So ayusin ko lang yung mapa guys. So ayun guys, this is Tmaak Vlog. So panoorin nyo guys yung mga gagawin natin ngayon. So magde-deliver tayo sa Quezon City. Bali dalawang Quezon City to guys. So ayun mga boss, para mas makita nyo ito. Bali dalawa siya, isang Bahay Toro, isang bagbag. Tuloy tayo, Paps.
Ayan guys, N L E X po yun, kabila. Um, lagi na natin ito na ano, diba? Shortcut lang naman to. Puntang ano. So ayun guys, nandito na tayo sa first drop off natin. Ah. So kakatukin na natin para mabilisan na. Geraldine. Sir, teka lang, wait nyo lang sir, double check ko. Dalawa kasi. Ayan, tama. Ah, sir, thank you. Wala na, wala na. Thank you, sir. Hello po sir, good morning sir. Lalamove po. Opo, opo, opo. Blue tent, sige sir. Thank you sir. Iwan ko ng blue tent sir.
Ah, may tao dyan. Sige.
Sige sir, thank you po. Sir, iwan ko na lang daw po.
Unit bill.
Okay sir, thank you. Picture ko lang. Thank you sir. Alright, so ayun guys, as you can see, na-drop na natin yung item dito sa may Quezon City. So, ayun, this is it for today's video. Ayun guys, this is it for today's video mga ka-team up. Magkita-kita na lang tayo sa mga susunod nating vlogs. So guys, bye-bye.